Hello guys, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw sa ating lahat ngayon.
Angat lang.
Guys, kami magpapalit nitong isang gulong dahil itong isang gulong na ito may crack. Ay gagamitin ko bukas itong pambiyahe ng Manila. Ay hindi naman pwedeng ibiyahe natin may problema ang ating gulong. Baka tayo magka-problema pa sa daan. Kaya ang gagawin namin, papalitan namin. Guys, itong gulong na ito, ito yung may, nung nagbiyahe kami ng Bulacan, may ito'y dating panguna. Ay ang laki ng ikot sa, ang laki ng crack do sa pinakapuno ng rim. Ay panguna pa, ay delikadong delikado. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko sa una muna, dito ko nilagay at dalawang gulong naman ito. Kaya yun ang nangyari. Kaso, babiyahe kami bukas, ay mabigat ulit ang pangarga namin. Hindi, maganda palitan na lang diretso. Ang isa naman pang takid namin. Woo! Naabutan na ng ulan ang nagpapalit ng gulong. Hop, ito na. Oh, bunot. Sa kabila. Lalim. Ay. Oh, lalabas sa talyer, sa tabi. At ipuporma ko na. Para. Sarado. Ya, ay. Yan guys, ali, bali, ali, papalit namin gulong. Sa kabila. Tala. Tabingi. May ikutin ko kung tanong dyan. Yan. Kapit dyan.
Sakto na yung sa may ano, yung puwet.
Oo.
Dapat na.
Okay, tapos ito ng Ayos na rin.
Okay, ayos na yan.
Oh. Ang una niyan doon, ano?
Oo.
Pagayon, o paparne.
Papunta dito.
Ah, pupunta dyan.
Oo.
Oh.
Saan ito na? Sa unahan?
So, hindi, aray ang una.
Oo.
Bago yan. Hindi, aray ang sunod uli. Tama nga, papagayan.
Ayun.
Di ba, paparehan ka mo?
Hmm.
Ito na aray din eh. Nabutan tayong ulan. Hmm, baliktad ang iyong pagpipit. Wala pa rin eh. Hindi matatapos. Matapos. Napot na ako. Four minutes. Butan ng ulan eh. Hmm, tabig. Oh, ano, papalit yata. Dalawang ah, tama. Tama, pala malaki. Ayo. Hmm. Hmm. Okay. Wala, hindi pa yung kayang tubo.
Hindi pa kaya ito ba yan?
Hmm, ipitan mo muna. Oh, layo pa. Tingnan mo muna. Tingnan mo muna. Okay, sagad mo. Sagad mo ng kuan. Paikot.
Kusina pa na, no?
Ha?
Pipit. Oh.
Ah, sige. Ikot. Konti. Okay. Oh, saya pang YouTube, walang may kuan eh. <laughs> Ilang minuto na yun.
Guys, pinipilit kong safe ang mga ginagamit kong gulong bago ko itakbo sa Maynila. At uh, napakahirap pag nagka-problema dyan sa daan. Marereker ka. Yung abala mo pa sa trabaho mo. Ay, digay isang pag naabala kang wala kang pambiyahe kung nasiraan. Kaya pinipilit kong laging safe yung itong pambiyahe kong May- Maynila. Sa check up lahat, mga gulong, langis. Basta bago ako umalis, pinipilit ko check up. Guys, hanggang dito na lang muna aking munting video. Salamat sa inyong panonood. See you next vlog po. Bye.